Balawag Ebrahim, sa ating Speaker, Attorney Pangalian Balindong, the honorable members of the Parliament who are here present, at yung hindi nakarating, represented by their alter egos, sa lahat ng ating mga chief of hospitals, provincial health officers, mga kasamahan natin sa rural health units, fellow health workers, representatives of local government units. I see here Mayor Zul Hataman, Jules Hataman, I mean. And of course, yung other mayors natin nandito, hindi ko nakikilala yung iba. Mga kasamahan natin sa Ministry of Health, and of course, other agencies na andito ngayon. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Waalaikumsalam.
Quoting from the Al-Fatiha, Ihdinas siratal mustaqim. Lead us to the straight path. Sa ating mga kababayan, ang ating ministry po ay nakikinig sa inyo. We heard you, we feel you, and we are responding. Kailangan namin ang inyong tulong, kailangan namin ang inyong mungkahi, kailangan namin ang inyong pakikisama. Naging matatag po tayo sa pinag-isa at pinagsama-samang lakas ng ating mga kababayan, ng ating mga mambabatas, ng ating mga namumuno, at sa ating lahat. Mababasa po natin sa ating slogan, Health for All Bangsamoro. Ibig sabihin, lahat po tayo ay pantay-pantay sa mata ng Bangsamoro government. At sinabi po ng ating mahal na Chief Minister, "No one shall be left behind."
Behind.
At dadagdagan ko po, in behalf of the Ministry of Health, no one shall be left unattended. Sisikapin at susubukan namin na magampanan ang aming katungkulang pangkalusugan, lalong-lalo na sa larangan ng paggagamot, pagdadiagnose, even in the emergency situation. Marami po tayong mga exciting na mga developments para sa ating kagawaran.
Ano mo yan?
Andyan po yung pagpapalakas ng ating health workers, yung paggamit ng telemedicine para kahit saan ay pwede tayo magpakonsulta, at yun po ang isang kasagutan sa kakulangan Workforce, lalong-lalo na ang ating mga doktor.
Maghalo ka dyan sa mga babae.
Ang ating mga hospitals ay dahan-dahan na po nating ina-upgrade. Kaya nga po, hindi magtatagal, inshallah, magkakaroon na tayo ng level 2 or even level 3 na hospital sa ating rehiyon. Parang pwede tayo palakpakan. Maraming salamat. Ulitin po natin, itong world-class service na ito ay hindi dapat alien sa ating Bangsamoro. We will try our best to bring this into your doorstep. Kaya nga po, samahan niyo kami sa aming paglalayag, sa aming journey towards efficient and more productive health services. Kailangan natin ang ating mga mambabatas, ang ating mga kagalang-galang na mga miyembro ng parlamento para po maitaguyod natin ang mas malakas, mas matatag, at mas malusog na Bangsamoro. Ito po ay investment for life, as it is a partnership for life. And this is also our basic responsibility for life. The ambulances, 47 ang nasa labas, walong cadaver or patient transport vehicle, dalawang sea ambulance, dalawang mobile clinics, mayroon po tayong 34 na tulong medikal, 14 na BHW incentives, at saka eight packages ng essential medicines. Ito po ay handog ng Bangsamoro Government sa kanyang kinasasakupan. Sa pinagsama-sama po na responsibilidad ng ating parlamento, ng ating kagawaran sa kalusugan, ng ating line agencies under the Office of the Chief Minister, at sa lahat ng mga sakop ng Government of the Day, ito po ang isa sa mga ating tinupad na pangako na hindi lamang tayo magaling sa salita, ngunit mas magaling tayo sa gawa. Pagpalain Bangsamoro, wabillahi tawfiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala
wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. This is my
Waalaikumsalam warahmatullahi taala
Dr. Kadil "Jojo" M. Sinolinding,
Honorable MP, the Minister of Health, Dr. Kadil M. Sinolinding Jr. Pagpalain Bangsamoro.